Anong ginawang rason ni Pangulong Bumbong Marcos? Interpol! Bullshit! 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 Interpol! Ako! Naging PNP ako! Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo! Bullshit! Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato uhulihin sila pagbalik na dito galing sa Hong Kong. So, tinawagan ko si Is- uh, Bingbo Midyaldia. Sabi ko, Sir, meron ng warang Hindi na ko habol dyan. Asikusuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for Sir Surari and ah... Uh, uh, Ako'y nahihiyang magsabi sa inyo o inganyuhin kayo na magsabi na bring him home. Dahil in the first place, hindi natin siya napigilan na dalhin doon sa ICC. Ako talaga masama ang loob ko. Mahiya ako sabihin sa, sabihan kayo na bring him home. Na in the first place, hindi ko naman talaga siya napigilan na ibyahe doon sa ICC. Kaya napakasama ang loob ko po. Noong nangyari yon, hindi ko alam kung anong uh, naramdaman ko. Para bang ganito na tayo ngayon, ka-helpless, sarili nating pulis, ang magdadala ng atin, ating dating presidente, piliting isakay sa aeroplano para ibyahe doon sa The Hague, Netherlands. On what basis? On what basis? Palaging sinasabi ni President Marcos, hindi namin, hindi namin nirecognize ang ICC. Kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bumbong Marcos? Interpol! Bullshit! bullshit. Interpol! Laging champion piya ako. Alam ko ano ang papel ng Interpol sa mundo! Huwag niyo akong lukuin! Commitment sa Interpol? Bullshit! Interpol! Presidente ka! Presidente ka ng Pilipinas! Pilipinas! Presidente ka ng Pilipinas! Magpapreserve ka sa Interpol? Ha? Pero ang lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa ICC, Atat na atat sila na ibiyahe si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba? Katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to, to, protect, to serve and protect the Filipino people. Sino sinisirbisyuan niya? Yung mga the UN, hindi ang Filipino people. Kasi ang Pilipino people, yun ang pinadala niya doon sa dahig. Alam nyo, habang, habang kinakarga siya sa aeroplano, nag-struggle sila doon. Wala na ako ibang magawa. Dahil nandoon ako sa Davao, uh, coordinate ko yung ating mga, yung petisyon na ginagawa natin, na hindi nakahabol. Hindi ako sumama sa, sa Hong Kong, dahil sa gabi na yon, alas 3 sa madaling araw dapat ang biyahe ko papuntang Hong Kong. Pero mayroong nag-leak sa akin na informasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Uhulihin sila pagbalik na dito, galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si Ace uh, Bingbong Sabi ko, sir, meron ng warang. Hindi na ko hahabol dyan. Kasi ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorari and uh, uh, prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado. Sila itong yun. Pero nung kinarga na siya, wala na ako. Ano bang gagawin ko? Alam yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng eroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo. Sabihan mo, pag gawin niya yan, ibiyahe na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa dahing. Kaya sabi ko, merong, merong nagkukumunikin sa aming dalaway. Eh. Sabihan mo, sabihan mo, Pagdalahin niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam niyo, ang nakaka, nakaka, nakakasama ng loob ko, alam mo yung isang barangay kapitan? Sa barangay kapitan, malit na barangay. Kausapin mo. Kap. Ano tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi na kapitan sa'yo, Sir, ikaw naman, sir. Pariho lalaki. Hindi pwede yan, sir. Hindi talaga. So may isang salita. Pero may nakausap ako isang presidente. Dalawang bisis ha. Unang bisis. Doon sa noon. Kasi nung 2022 election, kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpo-proxy kay Inday Sara. Magkasama kasama kami sa stage. Siyang kandidato ng presidente, ako ang represent kay Inday Sara. Nag-uusap kami doon sa Burkidnon. Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa. Hindi pa ba siya presidente noon. Hindi ba presidente? Pangalawang bisis, presidente na siya. Doon sa Malacanang, inibitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mr. President? Pabago-bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, Iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako. Para I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok, ha? Kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Hindi ako mapayag na papasok ang ICC dito. Alam mo, dagdag niya. Kasi, kung papayagan ko yan, alam niyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng ICC. So, naniwala ako, pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang unit bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw nila na papalit si Vice President Inday Sara sa 2028 20, 20, 20 para maging presidente. Sinimulan nila yan sa People's Initiative. Doon nagsimula. Nagka-litsi-litsi ng Pilipinas. Ngayon, anong nangyari? Saan pupunta ang Pilipinas nito? Wala. We're very much divided. Mabuti sana kung ang division ay 50-50. Ako, hindi ako statistician, pero alam ko ang division ay nasa 80-20. 80 tayo, 20 lang sila. Pero yung 20 na 'yan, sila may hawak ng poder ng gobyerno. Kaya tayong 80, kaya tayo majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao. Nagtitimpi lang ang mga tao. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao. Pagsabi sabi lang tao sa akin, Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Suka. Sige lang, Sir. Tiis lang kayo. Basta kami, Sir, alam namin what to do. Alam namin, Sir. Basta kami, makita na lang natin sa balota kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta. Ako na may naniniwala. Dahil hindi man ako nakiusap sa kanila. Hindi ko ko hindi ako nag- a Nakiusap sa kanila, sila kusang, kusang loob na lumapit sa akin. Alam Alam anak ang nakakasama pa, ha? Ako, kilala ko at nakasama ko si Pangulong Duterte almost 40 years. 39 years more. More than 39 years. Magpo 40 years na magkakilala. 1986, pag-graduate ko sa PMA, Pagdating ko sa Dabaw, vice-mayor pa siya noon. Eh kami, parehong lalaki. Puro action man. Pagdating sa gira doon sa NPA sa Dabaw region, ako palagi ang nangunguna sa gira. Ako palagi ang nangunguna. Siya naman ay piskal pa noon. Naging vice-mayor nung inapuhit ni President uh, Cory Aquino. Gusto niyang, parehong kami, parang... Talagang nga uh, gusto ng adventure, gusto ng aksyon. Kaya every time meron ako inkwintro, pupunta siya doon, maki, maki, balita, O oh, ano nangyari? Ay, ito sir, ito, ito. So doon kami nag-start na kakilala. Noong kinasal ako, 1989, siya ang kinuha naming ninong. At from there on, doon na. Nagsimula ang aming samahan. Pero ako, ipagmayabang ko talaga sa inyo yung tao na yan. For 40 years, nakilala ko siya at nagkakasama kami. Ako bilang polis at siya bilang mayor ng Davao City. Kahit isang utos na para sa pansarili, pang personal at pang politikal na utos, walang binigay sa akin yan si Pangulong Duterte. Ganon po siya, katino na tao. mga kaibigan. Pagdating ng araw, ako ayaw ko sana kayo isama sa problema ko. Ayaw ko idamay kayo. Pero pagdating ng araw, nalalabas yung warat o baris ko. ako ng PNP. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ito lang masasabi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung warado paris na kanilang siniserve sa atin, hindi yan nagagaling sa competent authority. Hindi yan nagagaling sa lokal natin. Hindi yan nirecognize natin dahil hindi tayo under sa kanila. Kaya dapat magkakaisa tayo. Hindi ko kayo dinadamay ha, pero pinapaalam ko lang sa inyo. Any time of the day, baka ngayon, pagbaba ko sa entablado, nandiyan na nakabang na sila, aristuhin na ako. Bahala kayo. Sige. Kawawa ang Pilipinas. Ganito na lang. Ganito na lang ba tayo? Kawawa. Sana magising tayong lahat. Pero ako, ha? Don't get me wrong. Ako po'y nakikiusap sa inyo na kahit kayo'y galit na galit na. Kahit kayo'y nanggigigilan ng husto dyan, dahil sa injustice na ginagawa nila, ako pa rin ang na nakikusap sa inyo. I am appealing for your sobriety. Sana kalma lang tayo. Huwag tayo gumawa ng dahas. Dahil pagdating sa dahas, bibigyan natin sila ng rason na mag-declare ng Marcelo. Di ba? Huwag na huwag niyong gawin yan. wag niyo huwag niyong gawin. Huwag kayong gumawa ng dahas. Huwag natin sila bigyan ng rason para magdeklara ng law. Kailangan tayong lahat ay kalma lamang pero sulit, nagkaisa at gustong gusto na ibalik si Paolo Duterte dito. Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home!